Hello mga kabiyahe! Welcome back sa ating channel. Ngayong araw, samahan nyo kami sa isang bagong adventure. Pupunta tayo sa Balagbag Falls sa bayan ng Real Quezon. Tara na't sabay-sabay natin tuklasin ang ganda ng kalikasan, malamig na tubig, at relaxing vibes dito sa isa sa mga hidden gems ng Quezon. Kaya huwag niyo skip, simulan na natin to. Kaya tara, let's go!
Yan, Quezon na naman tayo. No?
Ano?
Quezon ba yun? Laguna?
Ah, hindi ko rin alam. Real.
Real Quezon.
Oo. Alin? Yung lamig?
Na?
Yung lamig?
Yung di, di lamig, di naman malamig eh.
Kalsada?
Yung kalsada.
Nasa probinsya ka siguro. Siguro sa probinsya ngayon crowded.
Oo nga eh.
Uy, Rides din sila oh.
Nandun lahat ng time check. four thirty-three. This is brought to you by.
Huh?
Wala.
So brought to you by.
Kaya pag nagka-sponsor someday, mali.
Akala ko ba hobby lang yan?
Oo nga.
Ba't may pa-sponsor ka na agad?
Wait lang, nasa na sila? Mabilis ba ako?
Hindi, bagal mo nga eh.
Bagal eh, nandiyan na sila. Magkakadikit sila.
Paano kung may sira ulo tayong nakasama, ay nakasabay?
Ay, pakumbabaan na lang.
Ay, ganun.
Hmm.
Paano pag sasakyan?
Eh,
Uy, doon nasa van, mag-uuwian sila, outing.
kaya nga eh, baka taga,
Buong pamilya, ang daming bata.
baka taga Quezon. Eh, Taytay Rizal na pala tayo, no?
Oo.
Marami ng food park. Eh, nag-high beam na.
Ayun.
Nag-high beam na si Papa. <laughs> Yung lakas na high beam eh. Yes, Papa! Pa? Eh,
Ano daw?
di ko alam eh.
Okay na daw.
Okay na?
Akala ko kung ano.
Ayan mga kaibigan, tayo na yung nagpahuli. Para less pressure. Kahit yung ano, yung, post, yung posporo na ano, hindi nauubos.
Oo,
Yung kailangan makalikha ka ng apoy. Kasi kunwari, may nahuli ka sa gubat, tapos ano, gusto mo lutuin.
Yung lulutuin mo.
Oo, oh, yun ang apoy mo.
Ah.
Ano yan, ulap o bundok?
Bundok.
Yan guys, magmo-morning na. Morning is the new day. Kaya sisingit tayo. Eh, joke lang, hindi abot. Kasi yun no, sumingit pa. Ayan, pagkakataon, pagkakataon. Hello po. <laughs>
Live shot, baby.
Ayun na talaga, Jollibee. Wow! Na, dito. Oo nga pala. Dito guys, yung Jollibee, ang ano niyan, palatandaan niyan ay yung malaki-malaking red horse. Ayun no. <laughs> Ingat lang kayo guys, marami nagsisiuwian ng province ngayon. Hindi natin alam paano sila mag-drive. Hindi natin alam mga aksidente. Kaya, ayun. Baka lang ano. Ay! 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 Nice reflexes. Wow. The intestine. Good morning. Wow. Sarap. Daming puno. Lamig. Yan guys, ang sarap ng ano. Kami pa lang yung motor dito. Tignan nyo, oh, kalbo na yung ano. Ano ba to? Gagawin subdivision. Oh, malubak ha. Medyo malapit na kami guys dun sa ano. Feeling ko, sa Via Rosary. Good morning guys! Welcome to... Anong lugar ba to? It's Amoy Province. Wow, humataw na sila. Ang mga friends, nandito na tayo sa Famy Laguna. Konti na lang, nasa lugar na tayo ng ano, lugar kung saan walang peke. Ang Real.
thirty-six kilometers away na lang bago tayo makarating sa ano, sa pupuntahan natin. Yun guys, kami na lang ulit ang motor dito.
Ay.
Ayun o, ayun o, hamog na. Ay, oo nga. Umuulan na. Yeah, we're here to Kapote guys. Kapote baby. Yung sa arko kuya, ang lamig. <laughs> Yung sa arko nun. Paalis na kami guys. Vlogger tayo. Tito! Tita! Ang ganda ng spot dito mga kaibigan. Iba yung ano, iba yung way. Ah, ito ba, maunahan tayo. May beach house din, oh. Kompleto pala. Ay, dito ay picture si Tito. Oo, una na tayo. Oo. Ayan guys.
Binasa lang yung kapote natin.
<laughs>
Binasa lang yung kapote natin eh. Namati nga. Binasa lang talaga.
Non-trip lang. Nandito na kami sa Balagbag Falls. Saan magbabayad po ng Diyan na po, no?
Dito.
Ah, sige no.
Yung mga ganyan?
Pwede naman po pa. Sige.
Ano iniwan?
Kapote lang ba? Yun guys, dito pagka hindi kayo naka-exclusive yun doon, walang ihawan. So dito parang pure ligo lang talaga. Meron kami. Hindi na kami maglilipat na dito. <laughs>
Hi. Panoorin ko yung upload mo. Paano
Oh, ito guys, may three minutes na lakad lang to. Pero ayun, dito sa part na to may cottage, pero walang tubig tsaka ano, yung ganito.
Hmm.
Hmm.
Vloggeries.
Hindi naman. Di ba?
Oh, lakad to the max. Ah, so bali ito yung mga cottage niya. Ayun na yung falls. Pipili na lang kami. Ganda mga kaibigan. Ayun yung falls oh. Katabi lang ng cottage. Ayan guys, may piso wifi din. Pero ganda oh. Ito yung piso wifi nila. Ito yung cottage namin. Ganda oh. Kung ayaw nyo magdagat, falls. Pero pag gusto nyo ng dagat, nasa kabila naman yun. Yan guys, oh, galing sa bato. Ay, galing sa bundok. Hmm? Lamig niyan. Bili lang kami ng soft drinks. Ayan,
Ah.
picture kayo ni ano, tita, dito.
Sige, mamaya asikasuhin ko muna to.
Ay, sige.
Mamarinate ko ng inihaw.
Dito ba? Oh, sisiga na. Dito, may. Dito? Dito na. Kamusta naman yung fried corn niya to?
Okay.
Kailangan bibili ng pangalawa to.
Inaantay ko lang yung anak ko.
Yan guys, ihaw muna tayo. Ihaw muna ni Papa.
Kahit ganyan na tayo, promote lang ano. Ganda ko, iiwan ko pa. Diba?
Opo.
Bago ko mag-ihaw, tapos na ako.
Oo nga, ito yung naubos na rin. Dapat pala, hindi na kami nagtindi.
<laughs> Ay, tapos na kayo mag-ihaw? Ganda.
Yan.
Ha? Hmm? Katutulis po? Ay, hindi naman.
Nakaupo na ako sa
Yan guys, kukuha na natin sila kuya at ate. one, two, three. Isa pa po. one, two, three.
Dito yung din yung likod, yung dito.
Opo. one, two, three. Yan guys, bibidyoan daw tayo ni ate. Paano kuya?
Ah, ito yung unang version ng Insta.
Ano po? Opo, yung eight.
Ah.
Nakasale ko kasi.
Ay,
Papa, kumain ka. Umakyat ba ata doon, Papa? Wala doon, Papa? Ha? Dito, okay. Dito, Papa. Ito, Papa. Suba, ulit.
Ingat lang, papa.
Okay, dito
Relax dito, papa. Relax.
Lalim din doon, pwede ka ako umupo.
Pwede rin maupo dyan, papa eh.
Ha?
Pwede rin maupo dyan.
Dito ka po dito.
<laughs> Si Joko kayo, papa.
Ah, sila wala.
Wala, umakyat pa ata, papa eh. Dito, papa, mataas, no? Yung upuan.
Galing na ako dito.
Lakas ng loob mo, ate.
Ay, galing ka na dyan, papa. <laughs>
Hindi ako ako na doon. Hindi na ako.
Dito, sakto lang, papa. <laughs>
Love yung order. Kaya ba yung ako?
Ayan, guys. Nampatanggal na ano. Antok.
No. Ano ko?
Lamig din ng tubig, papa. <laughs> Po?
Wala sila?
Umakyat pa kanina, papa eh.
Wala.
Ako guys, kailangan di tayo aatras sa challenge.
Ay, pwede. Walang sasabitan. Hindi kaya ko yan.
Wala ta eh.
Ah, okay.
Dito na lang, oh.
Kailangan di tayo aatras. Unaya tayo na sa umakyat. Ayun oh. <laughs> Kailangan, mother eh. <laughs> Uy, ganda. Parang ito maganda. Ah, guys, oh. Malalim yan? Hindi. Hindi. Tara. Holding hands, nangget kayo.
Kinikiri ko! Kailangan ko
Di tayo doon?
Hindi.
No, no. Yan guys, nandito na kami sa anong pangalan nito?
Balagbag po.
Sa Balagbag Falls, ang pinakamataas na ano. Yan. Uy. Hmm. Ang dulas kasi.
Ano kaya? Akyat ako.
Ayun oh, ang ganda dito oh, sa gitna.
Pwede ba maligo na lang?
Maligo? Pwede naman. Yay. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Hanggang sa susunod na paglalakbay natin. Paalam!